Suka.
Kain tayo, guys. Broccoli.
Hello guys, morning. Anong ulam mo, be?
Broccoli.
Broccoli.
Kapaiso ako ah.
Oh, breakfast na.
Tanghalian.
Tanghalian pala.
Pang ulam sa gabi.
Akin yung kahapon. Ubos na yan. Mamaya. Ano? Sarap. Sarap broccoli. Galit eh.
Ang rice.
Tikman ko naman luto ng broccoli eh. Ayaw ko naman. Tikman ko lang sabaw eh.
Ang rice? Paano naging maanghang ang rice?
Tikman ko lang naman eh. Hindi ko naman kainin yan eh. Galit ka ata eh. Uy, sarap.
Hey.
Sarap palang broccoli ah.
Ayaw mo ng broccoli?
Ayaw ni tatay.
Ako rin, meron. Masarap.
Ang kutsilyo nga, be.
Meron pa akong tira-tira kahapon, oh.
Hindi pa naubos.
Hindi pa naubos. Ang dami kasi.
Ang kutsilyo.
Ang dami. Parang namista ako sa Bohol, ah.
<laughs> Galing, ah. Hindi yung kutsilyo slice. Kutsilyo.
Oh, sabaw pala yung maanghang.
Wala.
Talaga masarap may maanghang. Sili, may sili ni masarap.
Hindi naman maanghang yung sabaw. Paminta lang yun. Walang sili niyan. Paano sinawsaw mo yung broccoli mo dyan? Wala na, Loren. Puro broccoli kinain ni Queen.
Kaya ko nitong batang ko. Sabi mo, kain tayo.
Tayo!
Joy si nanay.
Sabi mo,
Tapos si tatay.
Sabi mo, kain tayo.
Oo nga. Tubig na.
Ate, pahingin tubig na, be. Madumi ko na. Makulit ng bata. Kuha ko.
Kayo,
Ting mais.
Mainit.
Mainit eh.
Hindi naman. Papaso ako.
Wala na. Wala nang broccoli.
Ito.
Sa susunod, bibili tayo ng maraming broccoli punta sa Baguio.
Yeah. Anghang?
Hindi naman eh. Masarap nga eh.
Salamat po sa panonood. <clears throat> Morning.